Grabe! Mamaw na mamaw si Anthony Davis sa kanyang first game sa Dallas Mavericks. Na-hype ang fans matapos ang napakagandang pass ni Uncle Drew kay Anthony Davis. Mas lalo pa yatang ginanahan si AD na maglaro matapos siyang matrade sa Dallas. May bagong tandem na bang aabangan ngayon sa NBA? Mainit na tinanggap ng Dallas fans ang unang laro ni Anthony Davis matapos nga siyang matrade dito sa Dallas Mavericks. Kapalitan si Luka Doncic, scoring 26 points, 16 rebounds at 7 assists para tulungang talunin ang malakas na lineup ng Rockets. Hindi nga tinapos ni AD ang laro pagkatapos ng third quarter matapos itong makaramdam ng abdominal pain dahilan para hindi na siya makabalik sa game. Matagal na ngang iniinda ni Davis ang injury na to bago pa man siya matrade sa Dallas, pero parang walang bakas ng injury sa kanyang laro kanina na parang mas lalo pa ata siyang ginanahang maglaro sa Dallas. Nagpakitang gilas din ang bagong trade na si Max Christie sa Dallas, scoring 23 points para patunayan sa Dallas na worth it ang trade na ginawa nila sa Lakers. Heto na ang ikalawang game ni Max Christie scoring 20 plus points matapos siyang matrade sa Dallas at inaasahang magiging malaki ang role nito sa Dallas lalo na at naghahabol sila sa standing sa Western Conference at baka malaglag pa sila sa number 9. Wala pang balita kung makakabalik si AD sa next game, pero for sure ay babalik ito agad matapos ang kanyang monster game sa Dallas ngayong araw. Like and subscribe lang mga kabady para sa latest basketball news and highlights.